Hello, good e- ay, good evening. Good afternoon, everybody. Welcome to my vlog and today's video, guys. Ayan, may naligaw dito sa bahay.
Yan, paninda.
May naligaw dito sa bahay. Nakita niyo mga kakanin, guys. So, Pang! Papang!
Bakit ba?
Bili mo ako nito, Pang. O, dali na, Pang.
Ay, bahala ka dyan.
Uy! Grabe ka sumagot. Nasa ano ka, oh.
May trabaho ako.
Hala, Papang.
Magbibideo siya.
Naghahanap buhay.
Uy!
Ha? Ano yan?
Naka-vlog tayo.
Pwede mag-vlog ka.
<laughs> Suplado. Ayaw ako pakainin ng asawa ko. Bon! Gusto mo to?
Oo.
Ito lang oh, karyoka.
Tayo ka lang.
Wala ka.
Gusto mo magtitimpla ka ng kape tapos karyoka?
Oo, bakit?
Eh, matamis lahat. Si Papang hindi yan bilang ko ng tinapay yan. Ito lang sa amin dalawa.
Ano to? Ano to?
Yan na yung paborito mo. Ay, ito lang isa.
Naghahanap buhay nga ako.
Magkano ba to?
20.
Ito lang akin isa.
Ano to, te?
15.
Saan?
35 lahat. 55.
Wow, nakapi. Papang, bayaran mo na, Pang.
Eh, wala ko pera eh. Na, nakikita mo, nakikita mo tanso eh.
Nagpa-vlog pa nga siya. Oh, isang libo pala eh. 55. Talaga to si
Guys! Ito na yung nabili ko. May kagat na. <laughs> Ay, sorry. Ah, kain.
Hindi na, kumain ka na.
sige na, sige na, kain na. Yan! Kumain dyan! Tara! Sarap. Ha?
December 1 na pala.
Tigas kunat.